R M N Entertainment News.
Hindi raw nakaligtas sa matatalas na mata ng netizens ang mahigpit na hawak at yakap ng aktor na si AldenRichards kay Kathryn Bernardo sa viral video na ibinahagi ng comedian na si Jobert Austria sa kanyang social media. Ang video ay kuha sa location shooting nila sa Calgary, Canada. Hindi nga naniniwala ang netizens na walang namamagitan sa dalawang lead star ng Hello Love Again dahil ramdam raw ng fans na may nabubuo ng kakaibang relasyon sa pagitan ng KathDen. Labis na may kinatuwa ng solid fans ni Kath ang pag-aalaga ni Tisoy kay Kathryn dahil hindi raw nito pinababayaan ang aktres at laging nakaalalay. Para naman raw sa aktor, wala namang kaso kung ito ang magbitbit ng mga gamit at water tumbler ni Kath. Una nang napaulat na may relasyon ng dalawa matapos na maispatan si Alden sa birthday party ni Kath, gayon din sa house blessing nito. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak R M N.